Yeah, mga kapindot, welcome back sa aking YouTube channel. So ito, yan, Kapindot Moto TV nga pala mga kapindot. So kung mapapansin nyo dyan, nag-iba tayo ng way. No, dito tayo sa looban, no. Hindi na to open canal. Papunta na tong Sabang, Dasma. Gawa na sarado doon sa ano, yung pa-cruising ng Malagasang. Sarado. Siguro nag-aano na sila doon ng ano, tawag nito, yung tulay.